Samahan niyo ako sa isang pinakakilalang highway dito sa Cordillera. Ito ang Halsema Highway. Kung isa kang rider na mahilig sa adventure, sigurado akong maririnig mo ang pangalan na ito. Isa ito sa mga paboritong daanan ng mga motor riders. Hindi lang dahil sa twisty roads, kundi dahil sa nakakamanghang tanawin na makikita mo sa bawat liko. Habang binabaybay mo ang Halsema Highway, mararamdaman mo talaga ang kakaibang saya sa bawat kanto. Mataas na bundok, malalim na bangin, at preskong hangin na tila niyayakap ka habang nagmomotor. Dito mo mararanasan yung tipong gusto mong huminto paminsan-minsan para lang masilayan ang kagandahan ng kalikasan. Sa mga bahagi ng Atok, Buguias, at iba pang lugar, makikita mo rin ang mga vegetable terraces, mga taniman ng gulay sa mga bundok. Kaya nga kahit malayo at matarik, dinarayo ito ng mga riders para lang masulyapan ang ganda ng Cordillera. Pero hindi lang puro ganda ang meron ang Halsema Highway. Kasabay ng mga magagandang tanawin ay ang mga pagsubok din sa daan. Isa na rito ang makapal na fog, lalo na tuwing umaga o hapon. Minsan nga kahit tanghali, bigla na lang may sumusulpot na hamog na halos hindi mo na makita ang daan. Zero visibility. Kaya kung dito kayo dadaan, siguraduhin nyong naka-high visibility gear kayo at syempre, nakailaw ng maayos. Isa rin sa mga dapat bantayan dito ay ang mga landslide, lalo na kapag tag-ulan. May mga pagkakataon na sarado ang ilang bahagi ng highway dahil sa pagguho ng lupa. At minsan bigla na lang may mga bato sa gitna ng daan. Kaya importante talaga ang pagiging alerto. Sa mga kagaya kong naka two wheels lang, kailangan natin ng dubleng ingat. Dito mismo sa Halsema ako madalas dumadaan pag pumapasok ako sa trabaho. At sa bawat biyahe, iba-iba ang aking karanasan. Minsan maaraw, minsan mahamog, at kadalasan din maulan. Pero sa kabila ng lahat, ito na rin ang naging parte ng araw-araw kong buhay. Parang naging kaibigan ko na ang daan. Alam ko kung saan ako pwedeng huminto, kung saan laging malamig, at kung saan madalas may landslide.
Sa bawat pag-ikot ng gulong natin, tandaan natin na may mga taong naghihintay sa atin sa pag-uwi. Ang biyahe ay hindi karera. Mas mahalaga ang makauwi ng ligtas kaysa makarating ng mabilis. Kaya sa lahat ng dumaraan dito sa Halsema Highway, lalo na sa mga first-timers, enjoy the view but always respect the road. Ride safe lagi, mga kaibigan. Hanggang sa muli.